Crawford at Canelo, digmaan ng salita sa boxing. Si Terence Crawford ay nagulat nang marinig ang pinakahuling suntok ni Canelo Alvarez. Ang walang kapantay na kampiyon sa 147-pound division, mula sa Omaha, Nebraska, ay lubos na nag-enjoy sa papuri matapos ang kanyang career-defining na panalo laban kay Errol Spence Jr. noong nakaraang buwan, kung saan pinagsama niya ang lahat ng mga titulo sa welterweight.
Kabayan, Basta Sports, J. Melo.
Buster Sports, J Melo.
Thank you.
Buster Sports, J Melo.
Thank you. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
Si Canelo, ang walang kapantay na kampiyon sa 168-pound division mula sa Mexico, ay nagpasiklab sa pagtatanong sa resume ni Crawford, isang issue na matagal nang nagpapakagalit sa kanya. Sinabi ni Canelo kay TMZ Sports, "Respeto ko si Terence Crawford, siya'y may talento, ngunit ang kanyang record ay kulang sa mga panalo laban sa mga mahuhusay na mga boxer tulad ni Spence."
Ayon kay Crawford, narito na naman tayo sa hindi ako nakalaban ng kahit sino kundi si Spence, na usapan. Kayong lahat ay sawa na. Matagal nang pinuna si Crawford hinggil sa kanyang karera sa welterweight simula nang siya'y magdebut 5 taon na ang nakalilipas. Ang rematch kay Spence ay kasalukuyang inaayos, na may timbang na nakapendyente sa desisyon ni Crawford. Mas gusto ni Spence ang 154 pounds, isang limitasyon na handang pag-usapan ni Crawford. Samantala, ipagtatanggol ni Alvarez ang kanyang mga titulo sa 168-pound division laban kay Jermell Charlo noong ika-30 ng Setyembre sa Las Vegas.
Basta Sports, J Melo. Basta Sports, J Melo.
Basta Sports, J Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.